Karon diri oh. Ingon na nakadaghan sa tao nga nagpila diri oh. Ha. Oh. Pilipino mo na siya, Filipino community. Mo na OFW, guys. Inani ka lisod diri oh. Kay magkuha lagi may anang OWWA ba card, OWWA. OWWA card. So mo ni karon diri oh. Parang taas sa linya, guys. Ang nasa hall number 8 ang event na diha, hall number 8. Pero ang linya nasa sangko pa dito sa may hall number 5, number 6 dito pa sa pinaka-entrance. Bangag jud ning trabaho ani, binangag ba. Kana nagtuo sila kana kutob sa hapon mahuman nila na. Ang ngadto gani sa magkuha gani, magpa-verify gani sa among OEC, among verify sa contract sa OWWA. Di ba gani mahuman na pila ra to katawo mo accommodate dito? Priority ra nila og 300 ka person. Ya kini. Hinda Julio oh sani ba? Oh, imagine ni mo na. Attention da bangag Marcos. Ayan ni oh. Kamo daw oh. Kaning mga tao ban diri sayo kay ning abot diri. Kay lagjo ni sila ginigig kana na kami naramis dool pero nagdugay-dugay mi kay naka-news naman mi nga daghan lagi tao. Anya kaning uban diha sa pa upay pamahaw, wa ra bay baligya diha sa sulod nga pagkaon. Siya. Way baligya din ha oh. Kami wa mi naglinya pero awag linya nagaliko-liko inginana ano nya usa ra ka lamisa na didto. Kamalipong. Ang usa ra daw kalamisa ang na dito sa sulod. Ah, nagkiat ng mga dagway ng mga Pilipino na diri. Abot-abot na naman yung mga kuan diri ah, guys. Oh, atong tanawon diri basig natay mga kaila diri ah, mga Pilipino ba. So ana, mo ni ang World Trade Center, Hall number 8. Health Recharge. So, ara diri. Ana siya. Kaya ba ang mga kaubanan? Ang duha ka bata. Mo na so mangita maundang sa tag vlog kay amugong ko kay nangalkag ko duro ba kay gikan ko naligo unsa horong gipasagdan nagahong buhok, nangalkag lagi kay Hindi naman lagi ko mag arte-arte ba. Wa na, why street street, why riban riban, unsa na po nung muli ko. Oh, mora na siya, guys, ang atong update karon nga basta magkuha ni sila og OWWA ID. Oh, na inani kada OFW from Dubai. Oh, ha? OFW Dubai. Gikan sa hall number 8, sangko ngadto sa pinaka entrance dito. Oh. Pwede ka na. So bye sa.